Tulak niya. Tapos yung print head, tuloy-tuloy. ¿Qué tal mga dudes? Sa video ito ay share ko sa inyo kung paano mag-print ng sagad sa A4 na size gamit yung L121, L120 na printer. Kasi pag L120 na printer, hindi ka pwedeng mag-print dito sa dulo kasi may border at least hanggang 1.5 inches na gap dito sa dulo dito. Kasi kung mag-iiwan ka ng 1.5 inches dito, hindi na kayang mag-print ng tatlong design para sa mug. So ang sizes, yung size nito, kada isa nito 7.6 yung width, tapos yung height niya 3.55 inches per design. So kasi may 10 akong order. Ito medyo kalat pa ako dito. Kalat pa ako. Ito, gumagawa ko ng mga boxes. Boxes. So yung gagawin mga dudes para makapag-print dito ng sagad, ito, magdudugtong. Magdudugtong tayo sa sublimation paper. Ito. Ito. Take note mga dudes, huwag kayong maglagay ng tape na putol-putol. Dapat buo. Kasi sinubukan ko yun nung una, hindi gumagana, hindi nag-work sa akin. Kasi ginagawa ko noon, dalawa. Hindi gumagana mga dudes kasi may parang may sumasabit dun sa printer. Sumasabit yung walang tape, dun siya sumasabit. Tapos yun na nahihila, tapos hindi na nagfi-feed ng maayos. Tapos yun na nagkakalat na yung ink dito.
So ang gagawin ko, ito mga dudes, na may standby ako dito na ano. Kasi pagkatapos kong gamitin to, nilalagay ko lang dito, dinidikit ko lang para pag next time na gagamitin ko, hindi na ako gagawa pa ng bago. So, lalagay ko muna to. Bago ko isa lang to sa printer mga dudes. Itong dulo kung saan ko ilalagay dito sa baba. Pinibend ko siya pababa itong dulo nito kasi sumasayad to sa printer head. Yung head ng printer sumasayad dito. Nagkakalat din yun ng ink. Ito. Ito din dito. Paminsan sumasabit to dito eh. Baka maano yung printer head natin. Baka masira. Pero sa ibang mga printer mga dudes, yung medyo high-end na printer, hindi nyo na kailangan ng ano, yung ganito dugtong-dugtong pa. Kasi mga borderless na yun. Ito kasi, ito ata yung pinakamura sa Epson. Yung EcoTank. Sa mga EcoTank, parang ito yung pinakamura. Hindi lang ako sure. So ayan na. Ito yung unang ipapasok ko. Tapos dito ko ididikit. Naka-bend siya. Tapos didikit ko to. Pagbago yung ano nyo mga dudes, mga tape nyo, kung makapit talaga, makapit na pag alisin nyo na yung ano, yung dugtong, napupunit, sumasama yung papel. So bago nyo ilagay dito, parang i-ano nyo muna, idikit nyo muna sa kahoy o kung saan ba, para kumapit yung mga alikabok, hindi na siya masyadong madikit. Ganon. Kasi pag bago yung tape nyo, talagang makapit, napupunit yung papel. Tapos ito ilalagay ko lang. Dapat din mga dudes hindi nakalampas itong dugtong, hindi nakalampas dito. Mas maganda putulin nyo to ng konti, cut nyo ng konti dito. Para at least nasa loob lang siya nito. Nasa loob lang siya. Huwag siyang lumampas. Kasi sumasabit din yun. Ito. Ganun lang.
Yun lang. Tapos lagay ko na. Hindi ko pala na on yung printer. Yung sublimation ko dito sa baba. Ayun. Tapos print ko lang to. Actually pwede ko na itong isa lang na eh. Para tuloy-tuloy. Tapos prepare ako ng mug. So ayun na mga dudes. Piprint ko lang to. Tapos na. Tapos na yung print. So kita nyo mga dudes, na print natin hanggang dito. Kasi pag wala to, walang dugtong, hanggang dito lang yung print niyan. Hanggang dito lang. Tapos parang rainbow na. Kasi hindi na kayang itulak ng printer yung papel. Kasi wala na siyang mahawakan. Hindi niya na matulak. So dito lang siya nagpiprint. Parang hindi na gumagalaw yung papel. So dito na nag-ano. Kailangan lagyan na siya ng dugtong para yung printer matulak niya yung papel. Tulak niya. So yung print head tuloy-tuloy. So hanggang dito lang mga dudes. Sana may natutunan kayo. See you soon. Ay, hindi pa. So pagkatapos ng mga dudes, eto, huwag nyo itapon. Tanggalin nyo. So ito hindi na siya masyadong madikit. Kasi medyo matagal ko na itong nagamit eh. Tanggalin, tapos dikit nyo lang sa tabi ng ano nyo, lalagyan nyo ng printer o kung saan ba. Actually ito may dumi ng konti dito, pero okay lang yan, cut ko lang yan, katingin ko lang to. Walang problema yan. Tsaka yung every side, every ano na to, sides, every ano, kinakat ko. Kasi kahit walang nakikitang ink dyan, minsan meron yan dito sa gilid.
Kaya mas maganda cut. Minsan kasi tinatamad ako. Hindi ko na kinakat. Tapos pagkatapos ma-print, ma-press sa mug, doon na lumalabas na may ano, line. May line sa mug. May ink pala yan. So ngayon, inaano ko na talaga. Kinakat ko na. So itong isa, tanggalin ko din. Dali lang tanggalin kasi nga luma, luma na to. Lagay ko dito sa gilid. So yun, cut ko na lang to. Tapos press ko sa mug. So hanggang dito lang mga dudes. Sana may natutunan kayo. See you soon.